Sa Hunter x Hunter, hindi natin nakita si Hisoka at Illumi sa Chimera Ant Arc. Ngunit kung nandun sila, makakayanan kaya nila na matalo ang mga Royal Guards? Pag-usapan natin yan sa video ito. Kung ang laban ay magaganap, maraming factors ang kailangan isaalang-alang. Ang Royal Guards ay likas na mas malakas pagdating sa raw power at durability. Sila ay halos hindi tinatabla ng karaniwang atake at may mabilis na pag-recover mula sa mga pinsala. Gayunpaman, si Illumi at Hisoka ay may mga kakayahang maaaring magbigay sa kanila ng kalamangan. Ang kombinasyon ng kontrol ni Illumi at ang unpredictability ni Hisoka ay maaaring magbigay ng mga oportunidad para sa strategic na atake. Halimbawa, maaaring magtulungan sina Illumi at Hisoka sa pag-disorient ng kalaban gamit ang karayom ni Illumi upang i-manipulate ang mga sundalo ng Chimera Ants at ang bungee gum ni Hisoka upang i-distract at i-trap ang mga Royal Guards. Si Illumi Zoldyck ay isang membro ng kanilang pamilya ng mga assassins at may mahusay na kasanayan sa paggamit ng mga karayom bilang sandata at kontrol sa isip. Ang kanyang nen ability na tinatawag na Needleman ay nagpapaintulot sa kanya na manipulahin ang mga tao sa pamamagitan ng paglagay ng mga karayom sa kanilang mga katawan. Bukod dito, si Illumi ay may pambihirang bilis, liksi at katalinuhan sa pakikipaglaban. Sa kabila ng kanyang malamig na walang emosyon na personalidad, siya ay isang malupit na kalaban. Ang kanyang karanasan bilang isang assassin ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang mag-strategize at magplano ng mga taktikal na atake. Si Hisoka Morow naman ay isang mahiwagang karakter na kilala sa kanyang pagiging sadista at pagnanasa sa mga makapangyarihang kalaban. Ang kanyang ability na Bungee Gum ay nagbibigay sa kanya ng kakayahang magamit ang kanyang aura bilang isang nababanat at malagkit na substansya na maaaring gamitin sa iba't ibang paraan sa pakikipaglaban. Si Hisoka ay isang tactical na genius at ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaro ng ulo sa kanyang mga kalaban ay nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa maraming laban. Bukod dito, si Hisoka ay may pambihirang pisikal na lakas at stamina kaya't kaya niyang makipaglaban sa mahabang oras nang hindi napapagod. Samantalang ang Royal Guards sa Chimera Ant King na sina Neferpitou, Shaiapouf at Menthuthuyoupi, mga nilalang na may napakalakas na aura at mga kakaibang kakayahan. Si Neferpitou ay isang dalubhasang doktor at mandirigma, may kakayahang magpagaling ng sugat at muling buhayin ang mga patay gamit ang kanyang nen ability na Dr. Blight. Ang kanyang N, isang uri ng nen ability na nagpapalawak ng kanyang sensory range, ay napakalawak kaya't mahihirapan sina Illumi at Hisoka na lumapit ng hindi natutuklasan. Si Shaiapouf ay may kakayahang manipulahin ang emosyon ng iba at mag-transform sa iba't ibang anyo. Ang kanyang mental power at kakayahang magtaktika ay nagbibigay sa kanya ng kalamangan sa psychological warfare. Si Menthuthuyoupi naman ay isang powerhouse na may kakayahang magpalaki at mag-transform ng kanyang katawan upang maging mas malakas. Ang kanyang brute strength at kakayahang mag-adapt sa labanan ay nagbibigay sa kanya ng malaking advantage sa close combat. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga kasanayan, ang overwhelming power at bilis ng Royal Guards, lalo na kung sila ay magtutulungan, ay tila higit pa sa kayang harapin nina Illumi at Hisoka. Ang kakayahan ng Royal Guards na mag-adapt sa iba't ibang sitwasyon at ang kanilang walang kapantay na lakas at tibay ay nagbibigay sa kanila ng kalamangan sa isang mahabang laban. Bukod dito, ang loyalty at teamwork ng Royal Guards ay mas matatag kumpara kina Illumi at Hisoka na pareho may kanya-kanyang agenda at hindi gaanong nagtitiwala sa isa't isa.
Sa makatuwid sa palagay ko, sa isang diretsang sagupaan, mas malaki ang posibilidad na manalo ang Royal Guards laban kina Illumi at Hisoka. Ang kanilang kombinasyon ng pisikal na lakas, bilis at natatanging kakayahan ay masyadong malakas para sa dalawang hunter. Kahit na sila ay may pambihirang taktikal na katalinuhan at unique na abilities, ang puwersa ng Royal Guards ay tila higit pa sa kanilang makakaya at sa huli, ito ang magbibigay sa kanila ng tagumpay. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.